Pagkaalam ko kasi dyan, di ba bangketa?
Bangketa.
Which is dapat daanan yan. Opo. Kahit saan mang barangay na pinagawa niya eh, bangketa eh. So, okay naman yun. Kasi nasa bangketa. Ayan, pagka naayos yan, madadaanan na yan ng mga passers-by, di ba? Hindi kagaya dito na medyo delikado. Kasi sa amin, okay na. Kasi lahat naman ng programa ni Yorme ay talaga namang napakaganda para sa mga batang Maynila. Kagaya ko, ako senior, di ba? For the good and betterment of Manila.
Okay, nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Rizal Avenue sa may panulukan ng Alvarez Street. At dito naman sa bandang unahan, ito yung Barangay Hall ng Barangay 334, Zone 33. So pinapademolish to ni Yorme. Sa ngayon ay tinatanggal na po yung mga bubong. So dito rin po yan na itinayo sa bangketa. So tinatanggalan na po siya ng bubong. So kasalukuyan na po siyang binabaklas yung mga bubong. So mismo yung barangay hall, wala na siyang bubong oh. Ito na lang yung katabi niya. Parang storage room din to oh. So dito po yung sa kahabaan nitong Alvarez Street. Halos katabi po siya ng dating Rasa Covered Court. Ito yung bintana niya. Nakiusap tayo na kung pwede umakyat. Ito yung hagdan. Paakyat dito sa second floor. So ito yung second floor niya. Ayan, so wala na siyang bubong oh. Ayan. Baba ulit tayo. Badak desk. Ito yung CR nila oh.
So ayan yung mga nagkalat ng mga debris. Ayan yung mga pinagtanggalan ng kisame. Sir, good morning. At ayan na nga po yung sitwasyon ngayon ng dating barangay hall. So dito lang po yan sa Barangay 334, Zone 33. Tayo nga sa napag-alaman natin yung mga residente nga po dito na ito daw na barangay hall nila ay 19 years ang nakatayo. So matagal na rin ano. Ayan sa second floor, dalawa yung nagtitibag. So yung bintana ayan, wasak-wasak na rin, no. At dito naman sa ground floor nila, ayan yung bintana, oh. Wasak na rin. At ayan naman sa taas niya yung mga nagkakalas ng mga or nagtatanggal ng mga steel trusses, oh. Yung mga pinagkabitan ng mga bubong. At ayan naman sa right side natin, tinatanggal na rin yung bubong. Subali kanina dalawang truck yung nandito. Umalis na po yung isang truck kasi puno na nga po ng mga ikinarga nilang debris. So ito na lang yung natitira pang isang truck. Oh, grabe. Medyo malambot lang. Saka manipis lang yung mga hollow blocks na ginamit dito, oh. Kaya ay ilang palo lang ng maso, tibag agad. Ayan po yung second floor niya. At ito naman yung pinaka ground floor niya, oh. Wasak na yung bintana. At ayan naman yung mga nagtatanggal ng mga steel trusses.
Malikabok. Ayan, wasak-wasak na yung barangay hall dito. Oh. Ayan, maging yung bubong dito, oh, baklas na rin. Oh.
Tanong ko lang, bakit pinagiba po ni Yorme yung barangay?
Ang pagkaalam ko kasi dyan, di ba bangketa?
Bangketa.
Which is dapat daanan yan.
Opo.
Kahit saan mang barangay na pinagawa niya eh, bangketa eh. So, okay naman yun. Kasi nasa bangketa. Ayan, pagka naayos yan, madadaanan na yan ng mga passers-by, di ba? Hindi kagaya dito na medyo delikado. Diba, daanan ng sasakyan ko eh. Eh, doon makakadaan na yung mga tao.
So, ibig sabihin, pabor po kayo na kahit taga dito kayo.
Okay naman. Opo. Opo, ang pangako naman kasi ni Yorme, merong ibibigay sa kanilang magandang barangay hall.
Kapalit.
Kaya, okay naman po kay Yorme yun. Kasi sa amin, okay naman. Kasi lahat naman ng programa ni Yorme ay talaga namang napakaganda para sa mga batang Maynila. Kagaya ko, ako senior, di ba? For the good and betterment of Manila.
So ito na po yung mga debris ng pinagtibagan nitong dating barangay hall. Oh. Ayan yung dating bintana niya, wasak-wasak na. Maging sa second floor. Oh.
Wasak na rin. Ayan yung mga steel trusses nitong barangay hall. Ayan, so wasak na po yung dating barangay hall po dito sa Barangay 334, Zone 33.